In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kung ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matamong gantimpala buhat sa iyong Amang nasa langit. Kaya nga kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipagmakaingay ito, katulad ng ginawa ng mga mapag-imbabaw doon sa sinagoga at sa mga lansangan. Ginawa nila ito upang purihin sila ng mga tao. Sinabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung naglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito kahit sa iyong pinakamatalik na kaibigan upang malihim ang iyong paglilimos. At gagantihan ka ng iyong Amang nakakita ng kabutihang ginawa mo ng lihim. At kapag nanalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mapagpaimbabaw. Mahilig silang manalangin ng patayo sa mga sinagoga at sa mga panukalaang daan upang makita ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag nanalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong amang hindi mo nakikita, at gagantihan ka ng iyong amang nakakita ng kabutihang ginawa mo ng lihim. Kapag nag-aayuno kayo, huwag kayong magmukhang malungkot, tulad ng mga mapagpaimbabaw. Hindi sila nag-aayos upang malaman ng mga tao na sila'y nag-ayuno. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Kapag ikaw ay nag-aayuno, mag-ayos ka ng buhok at maghilamos upang huwag mapansin ng mga tao na nag-aayuno ka.
Ang iyong amang hindi mo nakikita ang siya lamang nakakaalam nito. Siya nakakakita ng kabutihang ginawa mo ng lihim ang gaganti sa iyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa kay Joel chapter 2 at sa ikalawang pagbasa sa pangalawang Korinto chapter 5. Ngayong Kwaresma, ang pinakaimportanteng dapat gawin ng isang Katolikong Romano ay magsisi at magbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pag-aayuno at pagkakawanggawa. Ngayong Miyerkules ng Abo, ipinapaalala sa atin ng Panginoon ang tunay na kahulugan ng ating pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Hindi ito dapat maging pakitang tao lamang, kundi isang taos-pusong pagbabagong loob na kikita ng Diyos. Ama, na nakakita ng lahat. Ang panalangin, pag-aayuno at pagkakawang gawa ay mga haligi ng ating pananampalataya sa panahon ng Kwaresma. Ngunit, kailangan gawin natin ang mga ito na may kababaang loob at tunay na intensyon, hindi upang makita ng iba, kundi upang lalong mapalapit sa Diyos. Mga hamon at tugon ng simbahan sa mga pagbabago ng panahon. Sa makabagong panahon, marami ng pagbabago sa mundo, mula sa teknolohiya hanggang sa pandaigdigang isyu gaya ng pandemya, digmaan at mga kalamidad. Sa kabila nito, patuloy tayong tinatawag ng simbahan na maging tapat sa ating pananampalataya. Halimbawa, una, paglawak ng digital evangelization. Sa halip na mahulog sa tukso ng paggamit ng social media para sa pansariling interes o kasiraan ng iba, magamit natin ito upang ipalaganap ang mabuting balita at tumulong sa nangangailangan.
Pangalawa, tugon sa mahihirap at nasalanta. Maraming proyekto ang simbahan upang tumulong sa mga biktima ng sakuna at digmaan, gaya ng Caritas at iba pang charity works. Sa pamamagitan ng simpleng kawanggawa, maaari tayong makibahagi sa misyon ng simbahan. Pangatlo, pakikibaka sa sekularismo. Sa panahong tila nagiging maligamgam ang pananampalataya ng ilan, mas lalo tayong tinatawagan upang maging masigasig sa panalangin, pagninilay at pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Mga paraan ng pagbabago ng sarili. Upang tunay nating maisabuhay ang Kwaresma, dapat nating suriin ang ating sarili at itama ang ating pagkakamali. Ilan sa mga praktikal na hakbang ay una, panalangin ng mas taimtim. Gawing regular ang personal na panalangin at hindi lamang sa mga pampublikong okasyon. Pangalawa, pag-aayuno mula sa masamang gawi. Hindi lang pagkain ang dapat iwasan, kundi pati ang bisyo, paninira at kasalanan. Pangatlo, ang pagkakawanggawa ng walang inaasahang kapalit. Tumulong sa kapwa nang hindi naghahanap ng papuri o gantimpala. Manalangin tayo para sa Santo Papa Francisco at sa mga may sakit. O Diyos na makapangyarihan, inilalapit namin sa inyo ang aming mahal na Santo Papa Francisco. Pagalingin mo siya sa kanyang karamdaman, palakasin ang kanyang katawan, at bigyan ng matibay na loob upang ipagpatuloy ang kanyang misyon sa iyong simbahan. Ipagkaloob mo rin, O Panginoon, ang iyong mapagpagaling na kamay sa lahat ng mga may sakit, lalo na ang mga walang kakayahang magpagamot. Naway ang iyong habag at awa ay dumaloy sa buong katauhan. Amen.
Ang ating referensya ay nagmula sa Biblia sa Mateo chapter 6, Joel chapter 2, Corinto chapter 5, Catechism of the Catholic Church 1438 to 1439, ang panalangin, pag-aayuno at pagkakawanggawa bilang paraan ng pagbabalik loob sa Diyos. Mga panlipunang encyclical ng simbahan, Evangelii Gaudium, Papa Francisco at Caritas in Veritate, Papa Benedicto XVI, tungkol sa responsibilidad ng bawat Kristiyano sa lipunan. Sa panahong ito ng Kwaresma, naway hindi lamang tayo manatili sa panlabas na anyo ng pananampalataya, kundi tunay na magsisi, magbalik loob at mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!